Hello, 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 hello. Magandang araw po sa inyong lahat, saan man po kayong panig ng mundo. Ito na naman po ang inyong lingkod, Dino DMMC, para sa isang makabuluhang talakayan. Pero bago po yan, kung bago lang po kayo sa aking channel, baka naman pwede makahingi ng isang like at subscribe para makaabot naman tayo ng 500. Dalawang dosena na lang po. Makakaabot na tayo ng 500. Babaw lang po ang kaligayahan ko. Anyway, pag-usapan po natin itong ating presidente. Pinapakilala ko sa inyo ang di umano'y President Bow Bow Man. Bakit po nasabing Bow Bow Man ang ating PBBM? Well, di naman po siguro kaila na parang pagdating sa mga policy sa mga Amerikano, parang bow na lang siya ng bow kung anong kagustuhan ng Amerika. Eh, di po ba nung dumalaw lang siya sa Amerika tsaka nagbago ang kanyang pananaw sa foreign policy natin? After niya makausap si President Joe Biden, pag-uwi, nag-iba na ang timpla ng lahat-lahat. Dumalaw naman si Vice President Harris, dumami na ang EDCA sites. Di po ba? Tuloy, naiipit tayo sa kapitbahay nating China. <clears throat> Di ko maintindihan bakit parang mas kampi talaga si PBBM sa Amerika compare sa mga Chinese. Samantalang ang dami nating mga tinatawag na Chinoy, di po ba? Mas marami ang mga Intsik na narito, Chinese na narito sa ating bansa kaysa sa mga Amerikano.
Kaya po dumami ang Chinoy dahil dito na karamihan sa kanila nakapag-asawa at nanirahan. Pero bakit natin pilit na inaaway? Parating sinasabi niya yung tungkol sa WPS, sa West Philippine Sea. At isinisisi lagi sa past administration kay PRRD. Saan po ba nagsimula yan? Di po ba panahon pa ni Noynoy Aquino yan? Yung problema ng West Philippine Sea. Sino po ba ang nagbenta ng lupa para panambak dyan sa West Philippine Sea na yan? Ha? Yung di umano'y sabi nila ay bundok-bundok na sukat ng kalupaan para lang maipanambak dyan sa ayungin na yan. Di umano, ang former executive secretary ng Noynoy administration. Ang bali-balita. Di po ba nung eleksyon eh, naging sabi pa ni Duterte noon eh, mag-jet ski raw siya papunta doon. At ituturok niya yung bandila ng Pilipinas doon, tatayo niya. Kaya't nung naging presidente siya, hinahanap sa kanya yon. <clears throat> Na doon naman sa matanda ay talagang biro lang niya yon. Baga pahangin, ika nga, hindi naman talaga niya gagawin. Ang tanda na niya para mag-jet ski. <laughs> Di po ba? Ang time na maging presidente siya, nung ma-elect siya. Nakakatakot lang kasi na dahil dyan, nalalagay tayo sa balag ng alanganin. Ngayon, ito namang ating leader, hindi natin malaman kung ano eh, parang mapagpanggap lang na leader eh. Parang pretentious, di po ba?
Bow lang nga talaga ng bow eh. Di ba may mga nagsasabi hindi siya pwedeng maging leader, isa siyang weak leader. <clears throat> Sinasabi ni Miss Cathy Binag na hindi siya pala sa anong tawag doon? <clears throat> Mahilig makisalamuha sa mga tao. Maski sila Ma'am Pam at Sir Marlon nung time ng kampanya, doon daw sa headquarter ni PBBM, hindi rin basta-basta kakalapit ang mga tao sa kanya. Kung may kailangan siya ipagawa, eh pinararating lang doon sa mga pinadadaan doon sa mga close niya na kasamahan. Marami na nagpatotoo niyan. At di umano, <clears throat> pabago-bago rin siya ng paninindigan. Doon na lang sa ICC, nung una, nung bago magkampanya, hindi natin kikilalanin yung ICC. Yun ang sabi niya, ganon-ganon. Di po ba? Hanggang ngayon, sinasabi niya ganyan. Pero ang ginagawa ng kanyang gabinete, iba. Di ba? Di raw nila pipigilan kung mag-iimbestiga ang ICC. Yun ang sabi nung dating DOJ Secretary at Solgen ngayon. Di po ba? At saka yung House of Representatives, yung Quad Committee na yan. Di ba, nag-iimbestiga sila, dinidiin kay Duterte, etc., etc. May lumabas na naman na bagong witness na dating tauhan ng Bureau of Customs na napatunayan nagsisinungaling kaya nakulong. Tapos ngayon, bumabaliktad, binabaliktad yung mga pinagsasabi niya noon. Ito namang sa EJK, kung totoong merong nangyaring hindi maganda, eh bakit yung Department of Justice na secretary dati, na Solgen ngayon, si Menardo Guevarra, hindi nila pinapatawag sa hearing?
Ano po yun? May tinitingnan sila. Porke kasama ngayon sa administration ni BBM, ano na siya? Lusot na siya, ganun po ba? Ah, mga congressman? Sana kung magpapatupad kayo, sinasabi ninyo, trabaho lang, ayon sa batas lang, walang kilingan. Gusto nyo ipatawag si PRRD at gusto nyo ipatawag si Senator Bato. Bakit yung dating DOJ Secretary hindi nyo sinasabing ipatatawag? Baka weak, no? Baka weak ng leadership niya. Wala na ba kayong alam gawin kundi mangbuli, gipitin, ha? Magbanta sa mga kalaban ninyo? Sa Atty. Harry Roque, kung ano-anong sinasampa nyo ngayon na ano, human trafficker na raw si Atty. Harry Roque ngayon. Wala talagang maasahan dito. Yung panawagan sa yung hamon ng drug test, hindi ka rin naman sumasagot. Ah, si VP Inday sumagot na. Payag siya. Hinamon ka ni Mayor Baste Duterte, hindi ka sumasagot. Talagang lahat ng mga kontrobersya na kinakaharap ng administration mo, tahimik kayo, hindi kayo sumasagot talaga lahat. Magmula sa corruption, ha? Ghost projects, ghost flood control project. Napatunayang wala eh, hindi po ba? Napatunayang wala kayong nagawang main flood control project. Mismong secretary ninyo ng DPWH, ng NEDA, ang nagkumpirma na wala talagang proyekto na naaaprubahan pa.
Pinagyabang nyo lang na meron kayong natapos na 5,500 na patsi-patsing proyekto. Pero ang pondong ginamit ninyo dun, limpak-limpak, doble o triple pa sa pondo ng nakaraang administrasyon. Wala kayong sagot. Di po ba? Anong sagot nyo? Binangga ng barko yung flood control project. Sagot ba ng matinong leader yan? Ah, President Bow Bow Man? At di umano, bali-balita na ang nagpapatakbo ng ating gobyerno, yung pinsan mong speaker na si Martin Romualdez at ang iyong may bahay na si First Lady. Di umano, yung dalawang yan ang nagkukumpas sa lahat. Pinasinungalingan niyo na po ba yan? Ha? Dinispute niyo po ba yan? Yung allegation na yan? Wala. Yung mga BBM vloggers, ha? Binabaliktad na ngayon. Eh di ba kayo ang nagsasabi lahat ngayon? Dati sinisisi nyo lahat kay PRRD. Ngayon, <clears throat> yung mga BBM vloggers, ang pinapakalat naman ngayon, lahat ng problema ng Pilipinas, sinisisi sa inyo ngayon. Binabaliktad nila ang kwento. Di ko alam kung sino nag ano niyan, no? Dahil hindi lang nila maipagtanggol ang mga kapalpakan ninyo. Sali-saliwa na eh. Binabaliktad na lahat eh. Wala man lang isa sa mga BBM vloggers ang nagtanggol tungkol sa mga <clears throat> iskandalo na nasasangkot ang administration nyo.
Puro paninira ang ginagawa nila sa mga DDS, mga pamilyang Duterte. Ang gobyerno naman natin, puro bullying ang ginagawa sa pamilya Duterte. Kailan kaya tayo titino? <clears throat> President Bow Bow Man, kung ayaw niyo pong matawag na ganyan, magbago po kayo. Ayusin niyo po sana ang ating bayan. Sana, sabi nga po ni Ma'am VP Inday, we Filipinos deserve better. Kung hindi niyo po kaya, magbitaw na lang kayo. Panawagan lang po ito ng isang tulad kong mamamayan. Sawang-sawa na sa kabulukan ng sistema ng ating bansa. Well, hanggang dito na lamang po mga kapatid, mga kababayan. Muli, ito po ang inyong lingkod, Dino DMMC. At humihingi po ng isang like and subscribe po sa inyong lahat. Magdasal po tayo, pagdasal po natin ang ating bansa. Sana po'y makaahon tayo sa kahirapan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!